Hawak ko, Biel. Ano to? Iliano? Iliano, Biel Iliano. Pakitaas ko ng konti. Yan, baba mo na. Yan. Biel Iliano, binibinyagan kita sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Pakilagyan po ng punasan po. Ngayong naganap man ng Diyos Ama ng ating Panginoong Kristo, ang muling pagsilang sa tubig ng Espiritu Santo, ang pagpapahid ng langis ay nagpapakilala ng paglukob ng Espiritu Santo sa muling sinilang sa binyag. Maging matag nawa ang batang ito sa kanyang pakikiisa kay Kristong Hari, para propeta ngayon pa sa walang hanggan.
Amen.
Ang damit pambinyag. Ang tanda ng muling pagsilang kay Kristo at ng dakilang karangalan ng mga anak ng Diyos. Naway manatiling walang bahid dungis ang kanyang karangalan hanggang matamo niya ang buhay na walang hanggan.
Amen.
Bigay mo na muna yan sa nanay ng bata. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos, chapter 10, verses 13 to 16. May nagdala ng mga bata kay Jesus upang hilinging ipatong niya sa mga ito ang kanyang kamay. Ngunit pinagwikaan sila ng mga alagad at nagalit si Jesus. Nang makita ito, sinabi sa kanila, "Pabayaan ninyong lumapit sa akin ang mga bata, huwag ninyo silang sawayin, sapagkat sa mga katulad nila naghahari ang Diyos. Itong tandaan ninyo, ang sino mang hindi tumanggap sa paghahari ng Diyos tulad ng isang maliit na bata ay hindi mabibilang sa mga pinaghaharian niya." At kinalong ni Jesus ang mga bata, ipinatong ang kanyang mga kamay sa kanila at pinagpala sila.